Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay habang buhay na mahuhumaling at magkakandarapa sa'yo? Yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ikaw ay nakakasigurado na ikaw lamang ang pakakamahalin niya. Pwes, gawin mo itong isang gabay na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual at panghabang buhay ang talab nito as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng maliit na bote, plastic o babasagin ay pwedeng gamitin basta clear po ito. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At isulat mo sa likod ng papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, ikaw ay habang buhay na mahuhumaling at magkakandarapa sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, hawakan mo muna saglit itong papel, pakatitigan mo ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay habang buhay na mahuhumaling at magkakandarapa sa akin. Banggitin mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, ihipan mo lamang ang pangalan niya ng 3 beses. At pagkatapos, i-roll mo na itong papel at isilid ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos, lagyan mo lamang ang bote ng kalahating suka, kahit anong suka na mayroon ka ay pwedeng gamitin. At pwede mo nang takpan itong bote at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo pag-ipunin lahat ng ritual na ginagawa mo. At pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta. At paniguradong habang buhay siyang mahuhumaling at magkakandarapa sa'yo. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago ito pang matagalan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.